Umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng August seventeen, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin ang pag-iral ng habagat dito po sa ating bansa na nagdudulot pa rin ng mga isolated rains at pinakaapektado po ngayon ang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. At sa labas po ng ating area of responsibility ay may shallow L P A na nabuo at tinawag po ito na Invest ninety-six W ng Joint Typhoon Warning Center. Sa ngayon ay nasa layo po ng two thousand seven hundred forty kilometers east ng Davao Region at kikilos po muli yan pataas, pa northward at, at posibleng lalakas po yan sa susunod na mga araw, ngunit yung sirkulasyon po nito ay sasanib sa isang mas malakas na weather system dyan po sa silangang bahagi ng Taiwan at posible na maging bagyo pero malayo na po ito sa ating bansa, ngunit bahagya muli nito na hahatakin ng habagat kasabay ng isa pang potensyal na sama ng panahon na mabubuo sa susunod na mga araw dyan po sa may South China Sea. Wala naman pong bagyo na nakikita sa forecast na tatawid dito sa ating bansa hanggang sa matapos ang buwan na ito, ngunit paghandaan natin ang mas paglakas pa ng habagat na magdudulot ng mas malawakan na mga pag-uulan sa, malak- sa malaking bahagi po ng ating bansa hanggang po yan next week. At ito naman ay pinapakita ng forecast model natin po ang ginagamit hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa lagay po ng ating panahon ngayong madaling araw, dahil sa habagat ay may malalakas na mga pag-uulan sa ilang bahagi po ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Oriental, Bohol, Southern, Southern part ng Negros, ilang bahagi ng Cebu, Leyte, ilang bahagi ng Panay Island, Samar Provinces, Masbate, Palawan, ilang bahagi ng Mindoro, Bataan, Zambales at ilang bahagi po ng Pangasinan. At mamaya po ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa, pero dahil pa rin sa habagat ay may maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan pa rin sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Surigao del Norte, ilang bahagi ng Bohol, Leyte, Northern Samar, Dumaguete, Sorsogon, Palawan, Bataan, Zambales at Extreme Northern Luzon. At mamayang hapon, posible muli ang mga isolated rains sa ilang mga lugar, kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan, ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga biglaang buhos.